إنا أعطيناك Al-Kauther فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Sura Al-Kauther, ang kasaganaan. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain. Katotohanang aming ipinagkaloob sa iyo ang kasaganaan, batis ng Kautar. Itinala ito ni Muslim, Abu Dawud at An-Nasai mula sa salaysay ni Anas na nagsabi, habang kasama namin ang sugo ng Allah sa isang masjid, siya ay napaidlip. Pagkaraan, itinaas niya ang kanyang ulo at nakangiti. Sinabi namin, o sugo ng Allah, ano ba ang dahilan at ikaw ay nakangiti? Siya ay nagsabi, katotohanan, isang sura ang ipinahayag sa akin kanina lamang, at kanyang binigkas ang Sura Al-Kauther. Pagkaraan, siya ay nagsabi, alam ba ninyo kung ano ang Al-Kauther? Kami ay nagsabi, ang Allah at ang kanyang sugo ang higit na nakaalam. At sinabi niya, katotohanan, mayroong isang batis na ipinangako sa akin ng aking Rab, ang makapangyarihan at dakila, at ito ay mayroong masaganang pagpapala. Ito ay isang batis na kung saan ang aking uma, pamayanan, ay dadalhin sa araw ng paghuhukom. Ang mga nilalaman nito ay di mabilang tulad ng mga bituin sa langit. Pagkaraan, isang alipin ng ala mula sa kanila ay pagkakaitan mula rito, at ako ay magsasabi, O aking Panginoon, katotohanan, siya ay mula sa aking pamayanan. Kaya siya ang ala ay magsasabi, katotohanan, hindi mo alam kung ano ang kanyang itinuro pagkaraan mo. Sa makatuwid, ikaw ay dumalangin sa iyong Raab at mag-alay. Katotohanan, ang sino mang masuklam at humamak sa iyo ay pagkakaitan ng pag-asa sa daigdig na ito at sa kabilang buhay. Isinalaysay ni Anas, ang sugo ng Allah ay nagsabi, walang sino man sa inyo ang magkakamit ng iman, pananalig, hanggang hindi niya ako minamahal ng higit kaysa kanyang ama, mga anak at sa lahat ng sangkatauhan. Sahih Bukhari, Volume one, Hadith bilang labing apat.